Match up para sa Sunday game ng 2024 NBL President's Cup. Kasado na. Narito ang Sports News.
Sa mundo ng palakasan, ang latest malalaman sa DWIZ Sports News.
Good news sa mga fans ng National Basketball League o NBL. Matapos ang halos isang buwan na natigil ang mga live action games dahil sa mga nagdaang bagyo, tuloy na tuloy at muling aarangkada ang 2024 NBL President's Cup sa darating na linggo. Gaganapin ang mga laro sa Tiaong, Quezon kung saan maghaharap ang Camsur Express at Taguig Generals sa ganap na alas 4 ng hapon. Malapit na ang pagtatapos ng elimination round na nasabing torneo, kaya't asahan na mas iinit at mas magiging maaksyon ang mga labang matutunghayan ninyo ng live at exclusive sa Aliw Channel 23 nationwide. At yan ang aking sports news. Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.